Ayan, ang bilis, na-dry agad yung mani na binilad. Na-dry agad. Ang init kasi masyado. Yan, kukunin na nila Onyok. Mani at mais, paghaluin. Oh. Yan, magkakarga na si Onyok saka si Bal ng pinaghalong mani at mais. Yan, oh. Oh. Mani at mais pinaghalo. Yan ang papakain namin sa mga kambing ngayon. Mani at mais. Ito, mani, dahon ng mani yan. Itong iba, mais. Pinaghalo. Yan, yung pares na pagkain ng kambing. Kung may pares na pagkain ng tao, mayroon din sa kambing. Oh. Mani. Oh, mani yan. Oh. Mani namin, drinay namin ng isang oras lang kasi sobrang init. Yan, paghiwa-hiwalay nyo, lagyan nyo lahat ng kainan. Ito pa, oh, mga batya. Paghiwa-hiwalayin. Kulang naman yata yung dala nyo. Doon, nasa dulo yan. Mayroon pa sa batya, oh, doon din siya, oh. Tapos doon sa dulo, tapos doon sa bulugan na. Para hindi sila, kuwan, mag-agawan. Oo. Mani at mais. Pares ng kambing na pagkain. Sige, kumain na kayo habang wala pang kuwan. Wala pang kaagaw.
Yan ang tipid naming pagkain ng kambing. Pinamigay lang ng kapitbahay yung dahon ng mani. Wala kasi siyang alaga. Kaya kami ang nakinabang. Yan. Pinamigay na sa amin. Kasi libre naman siya sa patubig. Yung solar, pinapahiram din namin pag kailangan niya ng patubig. Yan, binuksan na ni Dinsyo. Tignan natin kung gusto nila yung pares. Oh, pares na pagkain nila. Ayan, bibilis nila. Oh. Oh. Agawan. Parang pila lang ng kuwan, pares ni Diwata. Sobrang haba. Oh. Yan na. Oh. Kanya-kanyang pwesto. Kanya-kanyang pwesto na. Kanya-kanyang pwesto. Yan, ang tatakaw nila. Gustong-gusto nila yung pares na pagkain. Kikisiksik pa siya, oh. Oh, siksik. Sobra na kayo dito. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. Grabe ang kain niya, oh. Ang kambing talaga ni Onyok talaga, eh, walang tumatabi, mga anak niya lang tumatabi. Yung triplets lang na anak niya ang nakikitabi sa kanya. Oh, pag may ibang anak, binubunggo niya, loko to, ah.
Takot yata sa video tong kambing na to, ah. Kita niyang binibidyohan ko, umatras-atras siya. Gustong gusto nila yung mani, saka mais na pinaghalo. Oh, yung maliit. Oh, gustong gusto niya. Nasamid na. Nakatakawan. Daming ulo. Oh, walang masasayang pag ganyan yung kainan nila. Kunting-kunti lang yung malalaglag. Oh, nakapix na yung ulo nila dyan. Oh. Sige, kain ng kain. Kahit dito sa kabila, ganyan, oh. Salubungan yung ulo. Pag binibidyohan, umaalis. Oh. Ayaw nila ma-video. Baka ibenta kami pag nakuha kami sa video, sabi siguro ng mga kambing. Yan, salubungan yung ulo. Ilan ang kasya dito? Apat, apat. Walo. Oh, kahit lima-lima kasya. Oh, yun, lima na yun sa kabila. Oh, lima na rin. Oh, 10 na. Kung lumipat yung dappled, mas maluwang dito, sabi niya. Katabi ko na lang si Silver. O, yun, lima. Oh, nadagdagan ng isa doon, naging pito. Ay, anim. Lumipat, lumipat yung isa. Si Dappled naman nandun. Sumuksok naman sa ilalim. Gusto niya yung nalaglag. Pinupulot niya. Pinupulot niya yung nalaglag na konti. 2, 4, 6. Oh, 10 sila kasya. Dito nga sa kabila. Pag binibidyohan kasi umaatras sila eh, oh. Oh, dito. Ah, doon ang marami. Kabila. Mahigit 10. Anim sa kabila. Anim, anim. Pito. Oh, pito. Kasya pala. Oh, umalis yung isa. Naging anim. Anim, lima.
Ito sa batya naman, oh, medyo maluwag. Maluwag dito sa batya. Ito, siksikan. Grabe naman to. Uy! Huwag mong patungan, matatapon. Ano ko ka, maliit ka. Hindi, buti pa tong mga to. Fix na sila dyan, oh. Tahimik na. Ito, katabi nila yung senior citizen, itong maliliit. 2, 4, 6, 7 sila. Ito, solo talaga ng kambing ni Onyok, oh. Salbahe talaga to, ayaw niya magpatabi. Oh, yung anak niya lang katabi niya. Tahimik silang kumakain. Ayaw nila nabibidyuhan. Pag nakita nila, umaalis sila. Oh. Yung mga bulog naman, doon, 14 yan, mga bulog. Oh, nandyan, tahimik sila, oh. Oh. Gustong gusto nila yung mais at mani na pinaghalo. Buti pa itong mga to, tahimik. 2, 4, 6, 8, 10, 12.